So ayun pa mga amigo, sa pagkapatuloy po ng ating video, malapit na pong maluto lahat ng banana cue. Inaantay lang po natin na mabalatan lahat ng saging. Maraming salamat kay Pasensya na tumutulong po sa pagluluto ng banana cue. So ayan po. Tulong-tulong po sila. Tapos alam niyo po si Misma po nagde-deliver po. Nagde-deliver ng mga order. Sayang lang mga amigo dat ang nabili ni Mahmood, kita niyo po. Marami pa to. Tatlong supot yan. Pinahiwa ko na kay Pasensya. Oh, gabi ang nabili. Ayan po.
Banana way, banana way, banana, banana way, banana, banana way, banana, banana way, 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 banana, banana way.
Nagtataray si Misma, ayun oh. <laughs> Malas sa negosyo pag nagtataray. <laughs> Amin sa pagkatuan padar. May bumili na nga ng banana cue eh. Tsaka salchicha eh. Kailangan mabait sa customer. Amis ba pagkatuan padar. <laughs> May bumili na nga ng ano eh, ng banana cue eh. Nagtataray pa si Misma. <laughs> Kailangan lagi naka-smile. Yan ang turo sa amin sa Jollibee Corporation, mga amigo. Nung ako ay dine-in, nung nagtatrabaho ko sa Jollibee, nung nagtatrabaho po ako mga amigo sa Jollibee Corporation, alam niyo po, nako, nagagalit yung manager namin kapag hindi naka-smile. So, dapat daw lagi ka naka-smile sa customer. Laging yung greetings, yung good morning, mga ganyan. So, good morning, welcome to Jollibee. <laughs> Mga ganon. Para maraming benta. Napaka-importante no ng i-greet mo ang customer. Ewan ko bakit napakasungit ni Misma. <laughs> Baka napapagod na kadi-deliver. <laughs> Ay, napagod na siguro kadi-deliver. Kahit hotdog po mga amigo na prito, mabenta rin.
Tú le das uno a tu colega, oye.
Yun ang the best na ibinebenta natin dito.
Uno a tu colega.
Kahit ano na prito ay bibilin at bibilin. At si Mireille po mga amigo, ayan, nagbabayad, hindi kagaya ni Sandra. <laughs>
Eso es para el que quiere pedido en casa.
Nagbabayad si Mireille, yun ang importante. Si Sandra madaya, eh. Isang beses lang yata nagbayad, tapos ang gusto puro, puro hingi. So ayan po mga amigo, nagdadagsaan na po ang mga customer di Elvis. So sana po ay maubos po yung ano, ang mga tinda ni Elvis. Ayan, tingnan natin. Meron pa oh. Pero nabili. Pero vender na chamame, no?
Mucho.
Mucho. Si Miss Mayang kumakain na po mga amigo.
Banana way.
Diba? Kumakain si Miss Ma, nagpapahinga na.
Elvis, por favor, manda esos niños, todos esos niños que coman aquí.
Sí. Sí.
Todos.
De acuerdo.
Yo te pago, ¿eh?
Sí.
Para
Ah, todo ellos, ¿no?
todos, sírvales cada uno que coma. Aquí está el dinero. El dinero mucho.
¿Ah? Eso está en venta.
Naka.
Ahí son yo.
So ayan po mga amigo, bumili po si Papa Bonggay para po sa ibang mga apo niya at sa ibang mga bata dito. Ang dami pong ayan, ang dami mga bata. So sabi ni Papa Bonggay, bigyan ng isa-isa. Bigyan ng isa-isang banana cue. Sabi ko po sa inyo mga amigo, mababait itong mga Guineano.
Mababait ang mga Guineano kapag ganyan na may mga nagtitinda, nagbibigay. Eh si Papa Bonggay pa, maraming pera yan. Dami oh. Gabi-gabi, ganyan po mga amigo ang eksena dito.
Lucía, ven a coger.
Ayan lang po mga amigo.
Lucía.
Dalawang kaldero. Kaserola pala ang ibebenta ni Elvis ngayon. Na pakpak at saka hita ng manok.
Lucía, comiendo plátano.
So, dapat Elvis ano,
Lucía, ya, ya. Ya.
bakit nakikipagtalo si Elvis?
No se la ha comido.
<laughs> Ganun talaga pagka maraming customer na pe-pressure. Pero dapat mabait ka sa customer mo. <laughs> Ang daming bata na nilibre oh. Ni Papa Bonggay. Pero at least nabibili po oh, kahit papaano. Ito na lang yung natitira. Si Mireille nga eh nagbayad eh, pero yung tatay niya naglibre. <laughs> Ang daming bata oh, grabe.
¿Qué yo, Cali?
Nakakatuwang pagmasdan mga amigo, no? Nabuhay ang Barangay Okuku sa daming mga bata. Nakakatuwa, di ba, nagkakainan ng ano, ng banana cue. <laughs> Nagulat nga po ako mga amigo eh, biglang maraming mga dayo na nandito ngayon kila Chamame para po bumili ng ihaw-ihaw, ng pritong manok. Ihaw-ihaw po, yun po ang ating isa sa gustong gawin. Mag-ihaw po tayo ng manok. Ganun talaga mga amigo, dapat talaga lagi ka naka-smile. Alam niyo po, nung sabi ko nga sa inyo nung nasa Jollibee ako, hindi ka po pwedeng, sasabihin nila customer is always right. Pero ngayon, customer is always
Aguanta, sí. ¡Sofi, aquí!
per.
¿Dónde vas?
Ano, bakit ka nagagalit sa mame? <laughs> Sa daming bumibili, kaya ba, ano ka, nape-pressure. <laughs> Oh. Diba? Elvis, ay hente! Ay, nako! Meron pang nanghalik kay Elvis. <laughs> Ay, si ano pala to? Si Yasmina. <laughs>
Ese camarero.
Si Yasmina pala.
¿Cómo estás?
<laughs> Anong eksena yan, Chamame? <laughs> Palakpakan daw yung ano niya. <laughs> Naubos yung ano, banana cue mga amigo. Binili ni Mireille yung kalahati, tapos si Papa Bunggay bumili din. Tapos para bigyan niya yung mga bata. So, meron pang ano, meron pang dalawang piling na saging gagawin pa rin ni Chamame para ibenta. Ang daming bata oh. Kagaya nito si Eduardo, no, está bien, no, pero ayan. Naku po, may ginagawa po si Alima, mga amigo. <laughs> Rico daw, masarap. Wala nang magluluto pa po mga amigo. Naubos na yung ibang paninda ni Elvis. So medyo late na po rito mga amigo. Alas 8:50 na po. Mag-8:50 na po dito ng gabi. Pero hindi pa rin po nauubusan ng kliyente si Elvis. Ayan. Buhay na buhay ang bar dito sa Ekuku. Yung iba nga po, ayan oh, magluluto pa lang. Nakakatuwa, ano. Nakakatuwa ang negosyo ni Elvis. Oh, sabi ni Eduardo, banana way daw. Sarap. Masarap yung banana cue. Sobra. Kaya pala, masarap kasi yung, ano, yung platano na gagawin banana cue. Medyo hilaw yung saging, tapos pag nilagyan ng asukal, saktong-sakto lang yung tamis niya. Hindi siya matamis na matamis. Pag kasi yung saging sobrang hinog, matamis na matamis na. Pampirito na lang. Hindi na masarap pagka ginawang banana cue. Maganda yung medyo hilaw na saging.
Banana way. Lapang gulapang. Pak na pak.
Paano, paano, paano? Ulitin mo nga, galing ah.
Banana way, laban na laban.
Laban na laban ng banana we ni Tia Cesa. <laughs> Pero cuando Tia Mame vender, cuando vender, hablar con Elvis, contenta, no enfadar. Porque cliente salir.
Señor.
Ayan, lagot kayo kay Tia Mame.
Quítale, por favor, es que los clientes bien, si no los clientes van a...
Oh, ayan. Oh, lagot kayo kay Tia Mame. <laughs> Nape-pressure si Elvis. <laughs> Sabi ko kay Tia Mame, sabihin niya si Elvis na maging mabait sa kliyente. Maraming customer, pero dapat wag mainit ang ulo. <laughs> So, ayan po mga amigo, dito po nagtatapos ang ating video. At ayan po, nagdaratingan pa ang ibang mga bata at mga kapitbahay ni Tia Cesa. Kita niyo po ang bar, mga amigo. Buhay na buhay, napakaraming tao po sa bar. Bar ni Mireille, na kung saan ay dito bumibili ng pulutan. At ayan, tingnan nyo. Napakasaya na makita ang Barangay Ikuku na ganito kasaya. Ganito karaming mga tao. Ayan po. So, ayun pa mga amigo, dito po nagtatapos ang ating video. Maraming maraming salamat po sa panood ng video na ito. At please po, share niyo po ang ating video. At yung pati ating Facebook page na Pinoy in Equatorial Guinea ay i-share niyo na rin po at saka i-follow niyo na. O, wala naman po mawawala, i-click niyo lang. Salamat po mga kababayan ko. Tayo ay nagkapatuloy sa ating ginagawang pagtulong sa Equatorial Guinea, lalo-lalo na sa ganitong pamamaraan, yung pagnenegosyo.
Ubos!
Salamat po mga amigo. Adios, hasta mañana.
Bye-bye!
Ubos! Ayan na naman ang negosyo serye ni Elvis. Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal.